So ayan, good day mga kabakyard. So tatry po natin, no, na mag-upload dun sa YouTube account po natin. So try po natin habaan yung video. Sa mga videos ko po mga kabakyard, ipapakita ko lang po yung aking pamamaraan po. Simpleng pamamaraan sa pag-aalaga po ng mga manok po. So ito po yung ating passion. So pag nandito tayo sa manukan, unang-una masarap sa pakiramdam, relaxing, yun yung pangalawa. So andito ako sa likod ng bahay mga kabakyard. So ito po yung aking brooder. May partition po siya dito. So dito screen yung flooring, tapos sa kabila sarado, may valve. Tara, papakita ko mga kabakyard. So yan. So yan yung may partition dito sa gilid, tapos may butas. So ayan sila. Dito ko naglalagay ng patuka, tapos dyan patubig. So sa kabila, kung may toothbrush, ito pala panglinis ko sa patukaan nila. Kaya may toothbrush. Dito sa kabila, sarado, mayroong ilaw. So ayan po sila. Yung ating flooring is rice hull or ipa. Yan po. Yan po yung ginagamit ko. Naipot pa yung kamay. Ang bango. <laughs> So dyan po sila. Pag mainit, lalabas sila doon, kakain, iinom ng tubig. Tapos kung gusto na lang mainitan ulit, pasok lang sila dyan. Ganyan lang po yung setup ko. Konti lang po to. Nasa 25 to 30 heads, pwede po dyan. So, ganun lang po yung style natin. So, merong mga itlog dito mga kabakyard. Pag napisa na, lipat sila dito sa ating munting brooder. So, ganyan lang po yung style ko. So, ngayon, ilalagay ko sa hatcher na yung mga itlog. So, titingnan po natin kung nagtuloy ba yung mga itlog, kung hindi nagtuloy. So, yun po din yung i-check natin mga kabakyard. So, ito po yung gamit natin na mini flashlight. Yan po. So, open lang natin saglit, tapos tingnan po natin.
So, tingnan po natin mga kabakyard. Ilalapit ko lang po para makita nyo kasi ngayon medyo maliwanag pa. Maganda ito sa gabi para kita, pero ngayon ko na gagawin kasi mamayang gabi medyo busy po tayo. So, check po natin kung nagtuloy ba or hindi. Meron ng dalawa actually hindi nagtuloy kasi 16 na piraso lang to sila. So may dalawa, so bale 14 na lang to sila ngayon. So check pa rin natin kung marami pa ba or konti na lang. Pakonti-konti lang naman tayo dito mga kabakyard. So check po natin. So yan, 14 na lang yan sila kasi may dalawa na hindi nagtuloy. So check lang natin saglit. Ito, nagtuloy. Ito rin. Kita nyo naman yung air sac dito sa taas. Ito rin. Ito. Hindi masyadong kita sa camera pero kita ko po dito mga kabakyard. Pasensya na po. So yun. Ito, nagtuloy. Okay. Okay. So 14 lang sila. Nagtuloy po sila. Na dalawa lang po yung hindi nagtuloy. So ngayon gagawin po natin, ililipat na po natin sila sa hatcher. So yung hatcher po natin nasa baba. Dito mga kabakyard, nasa baba. So ilalagay ko lang po yung mga itlog dyan. Tapos hintay natin na mag-hatch. Yung hatch kasi normally day 18, pagka day 21, kadalasan hatch na po yan sila lahat. So ilalagay ko lang saglit mga kabakyard. So yan mga kabakyard, since konti lang po yung itlog, so ilalagay ko na po dito. Isa-separate ko po kung ano yung bloodline nila para po ma-separate na po natin. So yun lang po yung ginagawa ko po dito. Diyan lang nilalagay. Kung gusto nyo esprehan to mga kabakyard, pwede naman po. Sa akin, yung humidity kasi okay na. So hindi ko na ini-esprehan ko. Pero kung gusto nyo, pwede ko namang esprehan to mga kabakyard. At tingnan natin kung anong pagkakaiba ng may pisa or kung mapipisa ba kung ini-esprehan or hindi mapipisa kung hindi inesprehan ng tubig.
Kasi yung pag-spray ng tubig, sa humidity po yan. Pag mababa yung humidity ng incubator, kaya po yun ini-sprayhan. Base lang po sa experience ko. Pag okay naman po yung humidity sa loob ng incubator, ayos na po, pwede na po hindi sprayhan. Pero optional na po, kayo na pong bahala kung anong diskarte nyo po. Kasi ito, dalawa lang to, ano, dalawang tandang lang to eh. Yun. So, yun lang. Tapos, ilalagay natin dyan. Ito yung ginagamit ko na hygrometer, Thermo Pro. Marami po to sa Shopee. Digital. Mas maganda yung talagang manual or yung analog yung tawag. Marami po to kasi yun po, tama po talaga yung reading nun. So, ito lang yung available ngayon. So, ito lang muna yung ano ko, ginagamit. Dito ko nilalagay para alam ko. So, sa humidity, tinitingnan ko, nasa 65% to 75% lang po na humidity. Yun po yung tinitingnan ko. So, yung tubig, dadamihan na po natin kasi kailangan na ng maraming tubig. So, lalagyan ko lang mga kabakyard. Ayan, may tubig na. Yung hatcher nandito sa baba. Nilipat ko na. So, hintay na lang tayo ulit ng mga 3 days. So, observe natin kung magsisimula na silang mag-crack, nasa day 19, day 20, mga ganun po. <coughs> Pag napisa na, una kong gagawin mga kabakyard, make sure na tuyo po sila. So, minsan po may nauuna talaga, minsan may huli. So, from time to time, tinitingnan ko pag yung sisiw dry na siya, ililipat ko na siya dito sa brooder. Para hindi masyadong matagal dito sa incubator kasi nakakasira din po yan sa ating mga alaga. So, ganun lang mga kabakyard. So, tingnan natin kung mapipisa ba lahat in the next 3 days mga kabakyard. So, yun lang po. Shout out po sa lahat.
Minsan kasi yung Tagalog ko, kung pansin nyo mga kabakyard, hindi talaga siya ganon ka-fluent. Kasi po, Bisaya po ako. Butuan City, Caraga Region po yung location ko po. So, pagpasensyahan nyo na po kaya ang hirap din on the spot po na mag-Tagalog. Tapos mag-explain ka sa mga ginagawa mo sa backyard. So, tatry ko po na ma-explain ng maayos. <laughs> Ganun talaga. Kailangan subukan. So, yun lang mga kabakyard. Maraming salamat po sa panonood. Please like and share this video. Thank you so much.